Ba't pa nandito kayo?
Pinapasundo ka po ni Kuya Rab.
Sabi ko kay David, eh, sila na lang. Kayo na lang.
Okay ka lang po ba?
Oo. Ayos lang ako. Ano? Baka sabihin na ako kay Kuya Rab mo. Next time na lang. Pass mo na ako sa ngayon.
Bakit po?
Wala. Wala ako sa diwa ko ngayon eh. Okay lang ako.
Ang ganda po ng buhok mo ah.
Ah? Buko? Hindi, wala to. Nakasal mo yata ako eh. Maganda ba? O ba't medyo ngumingiti ka dyan?
Bagay po sa inyo.
Hmm? Bagay sa akin? Hindi ah. Sakto lang yan. Pagupit lang ako kanina. Kumusta ka naman?
Okay lang po. Sa'yo po.
Wala ka ba pasok ngayon?
Sa nineteen pa naman po yung pasok namin.
nineteen? Ah, nga pala. Natuloy ba yung paglipat mo? Titeacher ka na? Okay.
Tara na po. Nag-aantay po sila Kuya Rab sa labas. Sa baba.
Pwedeng pass muna ako ngayon. Sabi mo si Kuya Rab mo. Hindi mo na ako masama. Ngayon lang naman. Siguro next time sa ngayon, wala akong ano eh. Ayoko. Parang wala akong ano ganang lumabas ngayon. Kayo na lang. Tsaka busy rin ako eh. Sige na, baka naghintay na si Kuya Rab mo.
Sayang naman po kasi yung araw tsaka habang wala pa po kaming pasok.
Ba't ka nakatingin? Hindi mo ako mapipilit yan.
Sure po ba kanya hindi kayo sasama? Galit ka po ba sa akin?
Ang galit sa'yo? Ba't ako magagalit? Wala naman akong... Wala naman akong karapatang magalit sa'yo. Hindi naman tayo. Love team lang naman tayo. Wala namang personalan ng feelings, di ba? Tsaka, malinaw naman na sa akin ngayon. Ginagawa lang naman natin ito para sa ano, para sa kanila. Tsaka, di ba busy ka ngayon?
Hindi na po, nung nakaraan lang naman po yun.
Nakaraan. Tsaka, di, di ba dapat busy ka ngayon? Nagta-transfer ka ng school, di ba? Ng kurso.
Hindi na po, nakapag-enroll naman na po ako.
So, okay ka na. Wala ka nang ginagawa. Naghintay ka na lang. Sige na. Baba ka na. Naghintay na yata sila, Kuya Rab mo.
Kaya po ba ganyan ka kasi dahil dun sa nasabi ko nung nakaraan.
Ah, ba't? Ano?
Sorry na po. Sorry na kasi pagod lang naman ako nun. Tsaka dami ko rin, dami ko din pong iniisip.
Okay lang naman. Tsaka, naintindihan ko naman na ayaw mo pa. Or di ka nga siguro ready. Siguro, sa ngayon talaga wala akong gana sa ngayon. Pero, mga ilang araw lang naman to, magiging okay lang naman ako ngayon. Sa ngayon lang talaga, wala pa talaga sa diwa ako. Ah. Yan ko muna. Akin na. Okay. Ito naman si Carla, oh. Akin na. Magiging okay na ako. Isa. Akin na muna to, please. Akin na.